Mga kaibigan, welcome back sa ating video. Masaya kami makita kayo muli. Salamat sa pagsama at sa inyong suporta. Malaking bagay sa amin ang inyong mga likes at shares. Sa pamamagitan ng pag-like at pag-share ng aming mga video, tinutulungan nyo ang Kamusta Ka Channel na gawing madali para sa lahat ang psikolohiya. Dahil sa suporta nyo, mas marami pa ang naabot namin. Ngayon, simulan na natin ang video natin ngayon. Pero bago yan, pag-isipan muna natin kung bakit tayo nandito. Dito sa Mind Sanctuary, gusto namin gawing simple at relatable ang psikolohiya. Naniniwala kaming ang pag-unawa sa ating isipan ay makatulong sa atin na lumago at maging mas maayos ang pakiramdam. Maging estudyante ka man, nagtatrabaho o interesado lang sa pag-iisip, ang aming mga video ay nandito para tulungan kang matuto at ma-inspire. Marami tayong pinag-uusapan, tulad ng kalusugan ng isip, emosyon, at kung paano tayo mag-isip at kumilos. Ang bawat video ay ginawa ng may pag-iingat upang mabigyan kayo ng mga kapaki-pakinabang na impormasyon. Nais naming lumikha ng isang palakaibigang komunidad kung saan maaari kang matuto at lumago. Ang inyong feedback ay nakakatulong sa amin na gumawa ng mas mahusay na mga video para sa inyo. Kaya, kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe na sa aming channel at pindutin ang notification bell. Sa ganitong paraan, lagi mong malalaman kung mayroon kaming mga bagong video. Kumuha ng paborito mong inumin, magpahinga, at simulan natin ang paglalakbay na ito ng magkasama. Excited na kaming pag-usapan ang topic natin ngayon at marinig ang inyong mga saloobin. Simulan na natin! Ang mga plastic na kaibigan ay makasarili at mahilig magmanipula. Madalas, ang iniisip lang nila ay kung ano ang mapapala nila sa'yo at wala silang pakialam sa'yo bilang isang tao. Nagtataka ka ba kung mayroon kang plastic na kaibigan? Narito ang 7 senyales na makakatulong sa'yo para malaman. Una, pinag-uusapan ka nila kapag wala ka. Isa ito sa mga pinakakaraniwang senyales ng isang plastic na kaibigan. Kapag wala ka, maaring sinasabi nila ang mga bagay tungkol sa'yo na hindi nila kailanman sasabihin sa harap mo. Ito ay pagtataksil sa tiwala at maaring maging lubhang masakit. Pinagtsitsismisan ka ba nila kapag wala ka?
Ang chismis ay isang nakakalason na pag-uugali na maaring makasira ng mga relasyon at reputasyon. Kung nalaman mong ang isang taong itinuturing mong kaibigan ay nagkakalat ng mga chismis o nagsasalita ng negatibo tungkol sa'yo, ito ay isang malinaw na indikasyon na wala silang malasakit sa'yo. Kung ikinakalat nila ang mga sikreto mo o pinagsasalitaan ka ng masama, malaking pulang bandila yan. Ang tiwala ang pundasyon ng anumang matibay na pagkakaibigan at kapag sinira ng isang tao ang tiwalang iyon sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong personal na impormasyon o pagsasalita ng masama tungkol sa iyo, ito ay senyales na hindi nila pinahahalagahan ang relasyon ninyo. Ang isang tunay na kaibigan ay hindi kailanman gagawa sa iyo ng ganyan, ngunit ang isang plastic na kaibigan ay hindi mag-aatubiling magkalat ng chismis o manira. Ang mga tunay na kaibigan ay nagtataas at sumusuporta sa isa't isa sa hirap at ginhawa. Iginagalang nila ang iyong privacy at hindi kailanman gagawa ng anumang bagay na sadyang makakasakit sa iyo. Kung napapansin mong kaduda-duda ang katapatan ng isang tao sa buhay mo, mahalagang huminto muna at pag-isipan ang sitwasyon. Kaibigan ka ba talaga nila o nagkukunwari lang sila? Balikan mo ang mga pakikitungo mo sa taong ito. Mayroon bang mga pagkakataon na binigo ka nila o pinaramdam sa iyong hindi komportable? Minsan, madaling balewalain ang mga pulang bandila na ito dahil gusto nating maniwala sa magagandang bagay sa mga tao. Ngunit mahalagang kilalanin kung kailan ang pag-uugali ng isang tao ay patuloy na nakakasakit. Kausapin ang isang taong pinagkakatiwalaan mo tungkol sa iyong mga alalahanin. Ang pagkakaroon ng pananaw mula sa iba ay makakatulong sa iyong makita ang sitwasyon ng mas malinaw. Ang isang pinagkakatiwalaang kaibigan o miyembro ng pamilya ay maaring magbigay ng mahahalagang pananaw at suporta habang hinaharap mo ang mapaghamong sitwasyon na ito. Sa huli, karapat-dapat kang magkaroon ng mga kaibigan na gumagalang at nagmamalasakit sa iyo. Huwag matakot na lumayo sa mga hindi. Maaaring mahirap sa una, ngunit ang pagpapaligid sa iyong sarili ng mga positibo at sumusuportang tao ay hahantong sa mas malusog at mas kasiya-siyang mga relasyon sa katagalan. Tandaan, mas mabuting magkaroon ng ilang tunay na kaibigan kaysa sa maraming plastic. Pahalagahan ang mga tunay na kaibigan sa iyong buhay. Sila ang mga taong dadamay sa iyo, susuporta sa iyo at magdudulot ng saya sa iyong buhay. Ang tunay na pagkaibigan ay isang bihira at mahalagang regalo, at ito ay dapat pahalagahan. Kaya, maging maingat sa kung sino ang hahayaan mong makapasok sa iyong buhay at laging unahin ang iyong kapakanan. Pangalawa, isisisi nila sa iyo ang lahat. Kapag nagkagipitan, isisisi ka ba nila para lang sila ang maligtas?
Hindi ka ipagtatanggol ng mga plastic na kaibigan. Mas pipiliin pa nilang iligtas ang sarili nila, kahit na masaktan ka pa o masisi. Pangatlo, palagi silang nagka-cancel ng plano. Nagplano na ba kayo ng mga bagay-bagay tapos bigla na lang silang magka-cancel sa huling sandali? Kahit ilang beses mo pang ipaalala, hindi pa rin sila tumutupad. Ipinapakita nitong hindi sila maasahan at hindi mo sila maaaring asahan. Pang-apat, hindi ka nila isinasama sa mga plano nila. Nakakalimutan ka ba nilang imbitahin sa mga lakad o okasyon? Kahit na nag-effort ka pang isama sila, hindi nila ginagawa ang pareho para sa'yo. Ang ganitong ugali ay maaaring magparamdam sa sinuman na hindi sila kabilang. Panglima, lumalapit lang sila kapag may kailangan. Parang kinokontak ka lang nila kapag may kailangan silang pabor. Kung lumalapit lang sila kapag may kailangan, malamang ginagamit ka lang nila para makuha ang gusto nila, hindi dahil nagmamalasakit sila sa'yo. Pang-anim, nagbibigay sila ng mga papuring may halong panlalait. Nakarinig ka na ba ng mga katulad ng "mas magaling ka pa sa inaasahan ko" o "mukha kang disente ngayon ah"? Ang mga papuring ito ay mga patagong panlalait. Ginagamit ito ng mga plastic na kaibigan para maliitin ka habang nagkukunwaring nagbibiro lang sila. Pangpito, ang mga sarili lang nila ang kanilang pinag-uusapan. Ang lahat pa ng usapan ay tungkol sa buhay nila, sa kanilang mga problema at sa kanilang mga tagumpay. Nawawalan ba sila ng gana kapag ikaw na ang magsasalita? Ang one-sided na komunikasyon na ito ay nagpapakita na masyado silang makasarili para magmalasakit sa'yo. Ang magagandang pagkakaibigan ay nakabatay sa katapatan, tiwala, at respeto sa isa't isa. Ito ang mga pundasyon ng anumang makabuluhang relasyon. Kapag may mga kaibigan kang tapat sa'yo, nangangahulugan ito na pinahalagahan ka nila ng sapat para maging totoo, kahit na mahirap pakinggan ang katotohanan. Ang tiwala ang nagbubuklod sa mga magkakaibigan na nagpapahintulot sa kanila na umasa sa isa't isa sa oras ng pangangailangan. Tinitiyak ng paggalang sa isa't isa na ang magkabilang panig ay pinahahalagahan at pinapahalagahan, na lumilikha ng isang balanse at malusog na relasyon. Gayunpaman, ang mga plastic na kaibigan ay kulang sa lahat ng ito. Maaari silang magkunwaring tapat, ngunit ang kanilang mga salita ay kadalasang puno ng panlilinlang. Maaari silang magmukhang mapagkakatiwalaan, ngunit ang kanilang mga aksyon ay nagpapakita ng kanilang tunay na intensyon. Maaari silang magpakita ng respeto kapag ito ay kapaki-pakinabang sa kanila, ngunit ang kanilang respeto ay may kondisyon at panandalian. Ang mga relasyong ito ay kadalasang minarkahan ng manipulasyon, pagkakanulo at kawalan ng tunay na pagmamalasakit.
Ang mga plastic na kaibigan ay maaring magdulot ng kaguluhan sa emosyon na magpaparamdam sa iyong ginagamit at hindi mahalaga. May naisip ka bang tao habang pinapanood mo ito? Hindi naman bago sa atin ang pag-iisip tungkol sa mga nakaraan o kasalukuyang relasyon at pagkilala sa mga senyales ng isang plastic na kaibigan. Marahil ay nakaranas ka na ng mga pagkakataon na parang may mali, ngunit hindi mawari kung ano. Siguro may mga pagkakataon na parang hindi ka suportado o pinagtaksilan pa nga ng isang taong itinuturing mong kaibigan. Ang mga sandali ng pagmuni-muni na ito ay maaaring masakit, ngunit ang mga ito ay mahalaga rin para sa personal na paglago at pag-unawa. Nakaranas ka na ba ng pakikipag-ugnayan sa mga plastic na kaibigan? Marami sa atin ang nakakilala ng mga taong tila tunay noong una, ngunit kalaunan ay nagpakita rin ng kanilang tunay na kulay. Ang mga karanasang ito ay maaring mag-iwan ng mga peklat na nagpapahirap na magtiwala sa iba sa hinaharap. Gayunpaman, tinuturuan din nila tayo ng mahahalagang aral tungkol sa kahalagahan ng pagpapaligid sa ating sarili ng mga taong tunay na nagmamalasakit sa atin. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng pagkakaibigan ay sinadya upang tumagal magpakailanman at ayos lang iyon. Ang susi ay matuto mula sa mga karanasang ito at gamitin ang mga ito upang bumuo ng mas malakas at mas tunay na mga relasyon sa hinaharap. Ipaalam sa amin sa mga komento. Ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan ay maaring maging isang malakas na paraan upang kumonekta sa iba na nakaranas ng katulad na mga sitwasyon. Maari din itong magbigay ng isang pakiramdam ng ginhawa at pagpapatunay na nalalaman mong hindi ka nag-iisa sa iyong mga pakikibaka. Kung kinailangan mong putulin ang pakikipag-ugnayan sa isang plastic na kaibigan o kasalukuyang nakikitungo sa isa, ang iyong kwento ay makakatulong sa iba na harapin ang kanilang sariling mga relasyon. Kaya, huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga saloobin at karanasan sa mga komento sa ibaba. Bagamat masakit mapagtanto na ang ilang tao ay hindi tunay, mas mahirap na manatiling malapit sa isang taong hindi ka naman talaga pinahahalagahan. Ang epekto sa emosyon ng pakikipag-ugnayan sa isang plastic na kaibigan ay maaaring nakakapanghina. Maaari itong humantong sa mga damdamin ng kalungkutan, pagdududa sa sarili at maging depresyon. Mahalagang unahin ang iyong kalusugan sa pag-iisip at emosyonal sa pamamagitan ng pagdistansya sa iyong sarili mula sa mga nakakalason na relasyon. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong nagpapasaya at sumusuporta sa iyo at tandaan na okay lang na bitawan ang mga hindi.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-iwan ng thumbs up, ibahagi ito sa isang taong maaring nangangailangan na marinig ito. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang nilalaman tungkol sa psikolohiya. Ang aming channel ay nakatuon sa pag-explore sa mga komplikasyon ng mga relasyon ng tao at pagbibigay ng mga insight na makakatulong sa iyong mag-navigate sa iyong mundo. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, mananatili kang updated sa aming pinakabagong mga video at sasali sa isang komunidad ng mga taong may pag-iisip na madamdamin tungkol sa personal na paglago at pag-unawa. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Pinahalagahan namin ang iyong suporta at inaasahan naming dalhan ka ng higit pang nilalaman na nagbibigay inspirasyon at nagbibigay kaalaman. Hanggang sa muli, mag-ingat at tandaan na pahalagahan ang mga tunay na pagkakaibigan sa iyong buhay. Sila ay tunay na napakahalaga.